Muhlach sinagot ang mga bashers na nagsasabing pera ang habol nila sa dalawang GMA contractor. Unti-unti nang nakakabawi ang sparkle artist na si Sandro Muhlach mula sa trauma dulot ng umano'y pang-aabuso na ginawa sa kanya ng dalawang independent contractors ng GMA 7. Ayon sa kanyang ama, ang aktor at dating sikat na basketball player na si Nino Muhlach, bumubuti na raw ang kalagayan ng kanyang anak matapos ang mga kontrobersya at iskandalo na kinasangkutan nito. Sa isang panayam kay Nino sa Fast Talk with Boy Abunda, binigyang linaw ng ama ang kalagayan ni Sandro matapos ang mga kaganapan nitong mga nakaraang buwan. Ipinahayag ni Nino na patuloy na sumasailalim sa therapy ang kanyang anak at sinusubukan nitong makapag-move on mula sa mga pangyayaring nagdulot ng malaking epekto sa kanyang mental at emosyonal na kalagayan. Ayon kay Nino, nais niyang makapagpahinga na si Sandro at makalimot sa mga nangyari, kaya't patuloy